Good morning for today's video. Uh, tayo po ay magpapangat uh, ng tilapia. Ito po ang aking mga sahog sa tilapia, guys. Ayan. So, maglalagay po ako ng sinigang mix with gabi para malapot-lapot. Ayan, guys. Masarap to, guys. Gayahin niyo siya. Hinugasan ko na po, guys, yung tilapia. Then, nirub ko na siya ng konting salt. So, ilalagay ko na yung mga sangkap niya. Kamatis, sibuyas, maraming luya. Ayan po, guys. Yan. Madaming kamatis. And then, siling green. Okay ko na siya. Make sure malinis lang kamay natin, guys. At sobrang labsak na yung kamay ko kakahugas. Guys. Then, lalagyan ko lang siyang half cup of water. Galing po siya sa thermos, guys. Kasi magtutubig na po yung mga rekado na yan. Kaya, konting tubig lang. Then, lalagay ko na po to guys. So, guys, ready na siya. Na-season ko na siya ng salt and patis. Ay, sorry, hindi salt. Patis lang po and then pepper. Ayan, nilagay ko na rin yung sinigang mix. Okay, wait na lang tayo, guys, maluto. Balikan ko kayo. Guys, ito na po ang aking pinangat na tilapia. Super yummy nyo, guys. Please try this recipe. As in, ang sarap, diba? Mm. May twist siya ng lapot because of sinigang mix with gabi. Ayan. Yung the usual natin pangat, diba? Wala naman ganon. Kalamansi lang. But this, guys, try this recipe, promise. You will love it. Ayan, diba? Ang sarap. Mm. Thank you, guys. Ayan. Guys, ang aking pangat na tilapia, diba? Super yummy nyo, guys. As in, itry nyo itong recipe ko na to. Ayan. Sarap. Mm. Diba? Fresh. Fresh na fresh pa ang aking mga kamatis. Mm. Din pala ako, guys, diba sabi ko sa inyo, lagi kami may tandem. <laughs> Kasi hindi naman masyadong mahilig ang bata sa isda. Takot matinik, kaya ayan, nag-request sila ng siomai. So, ang, ang request kong brand, guys, is Holiday. Masarap po siya talaga. Ayan, siomai, katandem ng aking pangat. Pero for kids po to. Guys, medyo may papusit din tayo. <laughs> Kasi nag-crave din ako. So, sayang naman yung stock ko dito. Then, pakibangon na siya, diba? Ayan, guys. Sarap, diba? Yummy. With pinakurat na suka. The best.